Maayong gabi kaninyong tanan oy, mga kaguro. Kumusta na po kayo? Kumusta na oy, mga kaguro? Pasensya na, karon lang ko naka-video, naka-vlog. So ang oras nato, mga kaguro, ay ano na, 6:10 po, mga kaguro. So hello, mga kaguro, kumusta, kumusta, kumusta na po? So ito na po, mga kaguro, ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit. Pasensya na po at ito ngayon po ay magluluto tayo po, mga kaguro, ng isda. Dahil po puro na tayo karne at mainit po ay marami po ngayong na heat stroke, tapos delikado po pagkalalo na po mga high blood po, mga kaguro, kagaya ko. Kaya kailangan po natin kumain na rin ng isda, hindi lang po lagi-lagi pong karne, mga kaguro. Kaya magluto tayo ng isdang sigang sa kalamansi, mga kaguro. So ayan na po, nilagyan na po natin ng water, ng sabaw po ang ating isda, mga kaguro. Ang isda natin, mga kaguro, ay hasa-hasa po. So nilagyan ko na po yan ng lamas ng mapasangkot, mga kaguro, ng kamatis, dalawang kamatis, isang buong malaking sili na ano po, pepper. Tapos, meron po tayong sibuyas na malaki, isang piraso. So, mamaya na po natin lalagay yung ating kalamansi para sa pagsigang po. Mamaya po, bago po natin haunin, pagkabago po natin haunin, pagkaluto na po, para po fresh pa po yung kalamansi. So, ayan po. So, lalagyan na po natin ito, mga kaguro, ng ay, sorry po. Lalagyan na po natin, mga kaguro, ito ng asin. Dahil wala pa po itong asin, mga kaguro. So, kuha lang po tayo dito ng asin. So, nilagyan ko po siya, mga kaguro, ng sili na ano, paring sili ba yung sabi nila tawag nito? Bell pepper po na sili. Para po masarap din po at saka mabango. So, hindi po muna natin gaanong damihan yung asin. Kasi mamaya po, titikman natin yan, mga kaguro, kung tama yung timpla. Pag kulang po, edi lalagyan natin ulit. So, simpleng-simple lamang po ngayon, mga kaguro, ating lulutuin para sa ating pamilya, mga kaguro. So, sana po, mga kaguro, ay kahit bihira lang po ako makapag-vlog, makapag ano sa inyo ng vlog, sana po ay tulungan niyo po ako, mga kaguro, madagdagan po ang aking mga subscriber. So, meron na po akong 306, mga kaguro, na subscriber. Sana po tulungan niyo po ako, mga kaguro, sa mga kakilala niyo, sa mga kaibigan niyo. Sana po ay tulungan niyo po akong masubscribe ako at panuorin ang aking mga vlog, mga kaguro. Maraming salamat po sa inyo.
So, shout out po doon po sa mga nag-comment down sa aking vlog. Pasensya na po, dapat po ay hindi po kasi ako marunong na ano, iisa lang po kasi yung cellphone ko. Dapat po ay nililista ko po yung dapat kong i-shout out. So, hindi ko po nailista. Kaya next time po, pagsikapan natin ilista yung mga dapat na i-shout out po. Lalong-lalo na po, mga kaguro, yung mga nag-comment down sa aking vlog. So, ayan na po. So, lagay na po natin dito ang ating kaserola po dito sa kalan natin at i-on na po, nauna po natin ang ating kalan. So, ayan po. So, takpan na po natin ito, mga kaguro. So, antayin lang po natin. Simpleng-simple lang po ang pagluto. Simple lang po itong lutuin, mga kaguro, yung hasa-hasa na sigang natin sa kalamansi. So, pagkakulo niyan, mga kaguro, lagay na po natin ang gulay. Lalagyan po natin siya ng ano po, alugbati at saka ano, talbos kamote po, mga kaguro, na kulay pula. Yan. At saka lalagyan din po natin ito ng siling mahaba, mga kaguro, dahil sigang po natin. Pero mamaya na po natin ilalagay yung siling mahaba kasabay ng ating gulay or after na kumulo po ito, mga kaguro. So ayan, takpan na po natin, mga kaguro. Balik po ako, mga kaguro. Ayan na po, mga kaguro, yung ating talbos at saka alugbati po, nahimay na po. Hugasan na lang po natin yan. At saka yung apat na sili po, mga kaguro, na ihalo natin. Pati na rin po yung ating kalamansi. So meron po tayong kalamansi na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So pipigain po natin yun, mga kaguro. Kunin lang po natin yung katas. Ihanda lang po natin, mga kaguro. So, hugasan na po natin.